Follow and subscribe. Follow and subscribe. Like and share the vibe. Follow and subscribe.
In the WhatsApp, mga katanggol na naman. Panibago natin video na naman. Tuloy-tuloy natin pagbibideo natin, mga katanggol. Yung, yung vlog ko na may nangyari, yung, yung ano ko, di mapapostan. Di, di ko alam. Di napaposta, mga katanggol. Yung S S S ko, medyo matagal na, nalaman ko pala na wala palang ano, pag nun, um, account pala napalis. Nilagay ko yung account na, yun, na, na ano ko na, na nalagay, nalagay ko, gumana na. Tuloy-tuloy ko na pag-vlog ko, mga katanggol. Ay gagawin ko for today ngayon, mga katanggol, ay pa-subscribe mo rin lalabas. The Tanggol Tampi, the YouTube. Subscribe. And the P C Tampi, TikTok follow. And Facebook, Tanggol Tampi, and the follow rin. Mga katanggol, ha. Gagawin ko for today ay ito, kinig kayo. Ito yung nagagalit si Robin Padilla. Yung nagbayang magiliw siya na ganito, the finger. Tang, yun. Nagalit siya. Totoo naman ang sinasabi niya. Totoo naman. Sinasabi niya, mga katanggol. Pati ako din eh, nabigis maya. Pati ako nagagalit eh. Ah, na ginawa nila kay Robin Padilla, idol-idol ko. Muslim si Robin Padilla. Pati ako nagagalit. Kasi, yung ginawa nila kanila kay Robin Padilla, walang kano ano, pag nun, walang uh, silbi-silbi na ano na inisyu nila. Pag ganito, ituturo ng mga Muslim yan. Pag nagsisimba sila at hindi na malaman yung si all, yung Jesus nila, mga Muslim. Maniwala kayo man sa hindi, alam na mga Muslim yan. At saka nagbabalik Islam. Grabe, mga katanggol. Yun.
Yun, ang tuturo. Pag nakita ng ganito, hindi ang finger. Para yan sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yun. Yun ang pangalan ng isimba ng mga Muslim, mga katanggol. Magkakagulo kapag na nalula yung ganito. Bakit galit si Robin Padilla? Totoo naman sinabi niya. Gusto niyo makita yung sinabi niya? Ayan. Pakita ko sa'yo. Pakita ko sa inyo.
Uh, maraming salamat po, Ginoong Pangulo. Uh, nais ko lamang pong kunin ang, uh, ang uh, pagkakataon nito bilang uh, parlamentaryong uh, pagsisiyasat po. Sa naganap nito bilang uh, parlamentaryong uh, pagsisiyasat po. Sa naganap po di ito, sapagkat Ginoong Pangulo, ako po'y naguguluhan. Sapagkat dito pong uh, nakaraang uh, Huwebes, meron pong naglabas na isang uh, uh, journalist ito, isang istasyon, na sinasabi na ako daw po ay nagngatngat dito sa loob ng Senado. Ito po ay
Ano po yung...
middle finger po.
Ah, oo, oo.
Habang habang nagtayo daw po ay uh, nagsasagawa ng lupang hinirang, nagpa-flag mm.
Mm.
ceremony, ako daw po ay nagngatngat.
Mm.
At ito po ay naging malaking issue. Ako po ay nagtataka, uh, Ginoong Tagapangulo, sapagkat noong pong dati na binigyan ako ng issue na isang chismis, eh, naglabas po kaagad ang ating Sergeant of Arms ng report at binigay niya po kaagad sa media. Ito po, wala pong kahit na sino ang nagpapaliwanag na hindi ko po ginawa. Ang tanong ko po, meron po ba tayong tinititigan sa tinitingnan dito? Kasi napakabigat po ng, ng akusasyon na ito sa harapan po ng ating bandila, ako po'y magngangatngat. At gusto ko pong hmm. ipaalam sa ating mga kasama, kung politika lang, handa po ako mag-resign. Pero pagka-religion ko po ang pinag-usapan, eh, kahit sino sa inyo, paano gusto nyo, wala pong problema. Pero wag pong religion ko. Hinihingi ko po, wag pong religion ko, mahal na tagapangulo. Dahil ito po'y malaking kabastusan sa amin.
Tama.
Ito po, ang sinisip, naku po, ito po'y nag-iisang Diyos. Dito po nakasalalay ang aming pananampalataya. Handa po kaming magpakamatay para dito. Sana po wag pong gamitin ito para siraan ako. Dahil sinasabi ko po, mahal na tagapangulo, kung gusto niyo ako mag-resign, ngayon na, kung gusto ninyo. Wag niyo akong siraan.
Yun lamang po. Maraming salamat po.
Okay. Tama po kayo. Pero ngunit ah, ang inyong pong lingkod bilang Pangulo, nung nakita ko po yan, ang sinabi ko sa kanila, tignan muna nila yung mga litrato sapagkat nagpakita ng ibang litrato na kayo ay ang pintuturo ang nakataas at ah, may eksplanasyon na ito ay isang um, ah, religious um, ah, practice kapag kayo ay nagsasampalataya sa bandila, bandila. Baka lang hindi nakarating sa inyo yung eksplanasyon na sinabi ko. Kaya eh, ipagpatawad nyo na kung ang Sergeant at Arms, so ang mga journalist natin ay hindi nila napansin yan. Ngunit ah, ako mismo, nung tinanong nila, sinabi ko na tignan nila. Ah, ang ah, merong mga pinakitang litrato ninyo sa kabilang side na malinaw, malinaw na hintuturo ang inyong pinapakita.
Opo, ma opo.
Kaya patawarin nyo na silang ng mga nagkamali at medyo natanga ang pang pananaw.
Opo, ang ma- ma- mainam po sana maglabas din po ng formal na ah, investigasyon at formal na pahayag ang Senado patungkol po dito.
Mm.
Kasi, Ginoong Pangulo, eh yung lumabas pong mga ano, meron pang parang dinoktor pa eh.
Meron pong, ah, hindi, oo nga, malabo yung isang litrato eh. Meron pong nilabas sa apology ang ah, Rappler sa inyo na ito ay ah, mali ang pagkakasabi nila na kayo ay merong ginawang, <laughs> tawag niyo po, ingat-ngat.
Opo, opo. Opo.
<laughs>
Opo. A- alam niyo po, Ginoong Pangulo,
Yan, eh, humihingi ng tawad sa inyo. Ayan eh.
opo, pero napakainam po kung manggagaling po sa Senado sapagkat marami naman pong kamera dito ang magsasabi na hindi ko po ginawa yan. Hindi ko po magagawa yan.
Opo. Tama.
Napakalaking pambabastos po niyan. Hindi ko po magagawa, Ginoong Pangulo.
Ako na, mo, ako na mismo bilang ah, ah, bilang Pangulo, bilang Senate President o tagapangulo ninyo, ako na nagsasabi na hindi ninyo ginawa yan. At ah, tama yung uh, ikangay ah, mag-apologize sila sapagkat mali ang pinakita nila. Patawarin nyo na sila. Meron pang isa, ah. Merong naglabas din ng isang fake news na meron daw kumakanta rito ng, ba- ng Bayang Magiliw na pababoy. Papayagan ba natin mangyari dito yun? Hindi po totoo yun. Hindi nangyayari yun. Nandito kami at ah, wala tayong nakitang nagkumanta ng Bayang Magiliw dito o ng Lupang Hinirang dito na mali. Kaya dapat ay nag-iingat ang ating mga ikangay mga netizen na ibang netizen, napakahusay ng mga netizens natin kung tutuusin eh. Pero may mga ilan nakakasingit talaga ng mga fake news na ganyan. <laughs> Siguro masyado lang kayong popular kaya kayo pinag-initan. <laughs>
Maraming salamat po, Ginoong Pangulo.
Wala po nga naman na yes, uh, Senator De La Rosa.
Before we recognize Senator Bato, Bato de la Rosa, if he, if he so, uh, gives me the chance to to help our distinguished colleague, Senator uh, Robinhood Padilla, uh, kung gusto niya po, siya naman po ang chairman ng Committee on Public Information. We can refer his manifestation to his committee and he can look deeper into it uh, kung okay sa kanya. Po.
Hmm.
Opo, ah, eh, kung yun po ang mamarapatin at pinakamaganda, opo. Maraming salamat po, opo, Pinuno Mayorya.
Um, para at least, yes, kasi Mister President, he can also invite P R I B because the P R I B of the Senate, pag may mga ganyan, pag lumabas ka agad, pwedeng i-counter ng P R I B.
All right, so any objections? Uh,
Hindi na maghihintay po si Senator um, Robinhood Padilla na yung staff pa niya magka-counter, pwede nang i-counter agad kasi mayroon ng mga record ang P R I B, eh, uh, Your Honor.
mm-mm.
So, if that's the, if it's okay with the good chairman of the Committee on Public Information, then uh, I so move, Mister Chairman, that we refer his speech to, to his committee.
Mm-mm. All right, any objection? Chair hears none. The, um, the speech or the manifestation of the um, senator from Mindanao be referred to the Committee on Public Information and Mass Media. Senator De La Rosa is recognized.
Thank you, Mister President. Mister President, uh, since nabanggit mo na lang rin lang na yung uh, yung pagpangalaga sa lahat ng uh, miyembro ng Senado ay isang tungkulin ng uh, Senate President. I just would like to bring to the attention of the Senate President, I came across with the new news now when the Senate President was asked by certain uh, Christian Esguerra regarding the minority taking up the question about
Di ba mga tanggol? Nakita niyo? And yung, yung sabi ni Robin Padilla, totoo yun. Totoo, totoo yun mga katanggol. Kakagulo. Pag tinitingnan, pag, pag inano niyo pa. Pati ako rin eh. Dismaya. Pwede naman ganito, pag magiliw. Pwede naman ganito. Yan finger. Oh. Iyan. Pang Muslim yan. Yan ang nisimba ng mga tao. Ah, mga Muslim. Para sa para pagsimba nila. Kung ganito naman makikita niyo, hmm, fuck you. Sa kayo magsabi ng kahit ano-ano-ano, matatama kayo. Pag nakita, nakita niyo, social media, putang, hindi yan. Finger. Maganda po yan. Para yan sa isimba namin na Jesus na subhanahu wa ta'ala, mga katanggol.
Grabe kayo mga tanggol. Diba? Yun mga katanggol. Ang vlog natin mga katanggol. And I love you more, mga chup chup mga katanggol sa inyo. I love you more, mga chup chup, and bye bye.
Follow and subscribe. Follow and subscribe. Like and share the vibe. Follow and subscribe.